Guys, welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa ACOP schedule po dahil marami po tayong mga subscribers na nagtatanong kung kailan po talaga sila kailangan pumunta sa SSS para mag-submit or mag-comply ng ACOP or Annual Confirmation of Pensioner po. Ayan guys, dala ko na po yung schedule para po sa inyo guys. Ayan po. For retirement and total disability pensioner po, birth month of the pensioner po, kung kailan po yung birthday po ng pensioner po natin or yung nasa total disability pensioner po natin, that's the time na pupunta po sila. Birth month of the pensioner po. Pangalawa po, kung kayo po ay survivorship pensioner po, yung mga asawa po dyan, ayan, birth month of the deceased member po. Birth month of the deceased member po at hindi po birth month ng surviving spouse or surviving pensioner po natin. Ulitin po natin, birth month of the deceased member at hindi po birth month ng surviving pensioner po natin. Pangatlo po, for the dependent children or dependent pensioner po, birth month of the deceased member. Hindi po birth month of the dependent pensioner po. Hindi po birthday ng ating mga anak. Okay? So birth month po ng deceased member po natin. Ngayon, pwede po tayong mag-submit through online, video conferencing po, pwede po yon, pwede pong mail, pwede po namang over the counter or personal po. Sa mga bedridden po nating mga SSS pensioner po, pwede po tayong magbigay ng authorization sa isang kakilala po natin or relative po natin. So pipirmahan po natin. Kung hindi na po kayang pumirma, pwede naman pong thumb mark with witnesses po. And then, pwede po nating videohan or picturean po ang ating bedridden na SSS pensioner po. Katabi po niya or hawak po niya ang kalendaryo na nagpapatuloy na buhay pa rin po siya or yun nga po, buhay pa rin po yung ating SSS pensioner na yun. Okay? So may mga kailangan po tayong gawin na magpapakita na itong araw na po ito, habang kinukuha yung picture ay buhay pa po kayo. So calendar po ang pinaka importante po dito. Magdala ng calendar, hawakan niyo po at pipicturean or ibibidyo po kayo ng inyong relative. Okay? Para po makita po ni SSS na buhay pa po ang ating SSS pensioner po. Ayan guys. Ngayon, kung kayo po ay nakaranas ng suspension ng inyong pension, ng inyong monthly pension dahil sa hindi pag-comply sa ACOP or Annual Confirmation of Pensioner, hintayin niyo po after 2 months from the date of compliance.
babalik po ang inyong monthly pension. So 2 months po ang hihintayin po ninyo para hindi po kayo magkaroon ng problema sa ganitong sitwasyon, okay, sa ganitong mga problema, okay, dapat po sundin po natin yung mga schedule po natin, okay, para hindi po magka-problema sa ating monthly pension. Okay, maraming salamat po guys. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa mga subscribers ko po at mga bagong subscribers po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Stay safe. Bye-bye!